Hey, what's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no? Ngayon mga katropa, mag-assemble muna tayo ng cover. Kasi mag-stamping ako mamaya. Ito, kulay black at saka orange. Yan. Assemble muna tayo mga katropa. Ito yung chipboard. Pandikit. Brush. Yan lang mga katropa. Ito mga katropa. Kasi mga katropa kasi, ang tawag kasi Token 6. <laughs> Yan mga katropa. Yan yung chipboard. Yan o, ganyan. Yan ang kulay. Basahan mga katropa. Yan mga katropa. Hindi magkulubot. Yan mga katropa. Yan mga katropa. Ito yung isa mga katropa. Orange. Yan. Yan. Dalawa. Basa. Ipatapos ito mga katropa. Ito, itutupi pa natin dito pag ganyan. Ganyan. Tutupi pa natin pag ganyan yan. Alright. Sabay-sabay na lang natin mga katropa. Kasi sanay na kami dito eh. Pag mga baguhan lang, isa-isa lang muna. Yan. Suklay.
Alright. Shout out lahat dyan sa ating mga silent viewers, no? At salamat pala sa nag-subscribe. Shout out sa inyo lahat dyan. Yan lang mga katropa. Yan. Alright mga katropa, tapos na mag-assemble, oh. Yan. So mamaya mga tropa, mag-stamping ako. Lagyan natin ng sulat dito. Yan, dito. Alright, hanggang dito lang video natin mga katropa. Stamping ako. Pag mag-stamping ako, another video na naman mga katropa. Kasi masyado na mahaba. Alright, bye-bye.